Walay tubig silhig ra eh. Ay tubig, grabe layo as tubig. Di pa patutoy. Ara na higda na. 11 days nila. Eh, 12, 13, ka 14, kap no no. Gamay. Ah. Basta na, basta. Butaning ko ana, butaning kuya. Nami gid ang katong kuan. Nami gid ang katong may steel o plastic matting ba. Plastic matting palibot kay dili basa. Niwang siya eh. Adi man gid action lang kugo. Kuan ka bo. Usa, duha, pila mabuklak yan niya man. Aw, kuan na anak 27. 27 ni gibata mo. Pizza 27. So tar pizza ka naman. 7 taron 7. 27, 27, 28, 29, 30, 31. Aw, 12. 12 days di karon. Sa pagka 31, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12 days din karon nila. Muna lang kadagkoon sa 12 days oh. Dagko na igo mag kalutas ko diri mo 40 days para ang makakuha ba dili ko ma di ta maikog na ingon na maatas sinay mukaon kay gulang na gid sila. 40 days dagko na mga 15 kilos o 15, mga 13 kilos guro diha, 13 to 15. So mao na lang kadagkoon sa 12 days o mga 6 kilos, 6 kilos guro ni, 6 kilos. 12 days pa lang gani, mga 6 kilos na. Labi na og mag 1 month na eh. At 12 pang 40 days kumlutas mo, 40 kadlaw. Oh, para kuan, para dili sa ta maikog sa makapalit na mayo gid ang kuan, mayo ang baktin, mayo ang dagan sa baktin. Usa ra ang gamay ana. Medyo naiwid siya ba mo na siya kapulo ara ano. Pag abot ni og 14 days kapnon ko ni ang pinakadako. Ah, murag dagko man gid ang kaning siyam. Salaysay gid ang siyam kadagkoon ba. Mao lang ka wa gyud tubig, budlay gyud kay way tubig. Silhig ni nako dire, silhig. Silhigol nako, wa gyud banwas. Silhig. O paimnom, paligo.
Pag abot ni og 40 days, purgahon ko man ang inahan para ang baktin ba makakuan sa purga. Dagko na gid mo. 12 days pa lang gani. Unsa na ka kung magkuan ni siya, mag 40 days. Tindog na. Busog na, busog na. Para yung isang kuan na. Kanira gid ako diri dapita kung siguro hinlo kay namatay alam ang katagon. Ano lang kanagkuon ba? Dagko na.